Ayan, magandang araw mga kabayan. Tanghali na pala ito. Free ride tayo uli. Ayan, magagandang sakay natin mga kabayan. Ayan. Ayan si ma'am. Galing sila dito sa, anong building to, ma'am?
Baby.
Bayview Hotel. Ay, Bayview Condo, ano?
Baby. Oo.
Oo, tapos, saan tayo papunta, ma'am?
Sa ano, Ryrans.
Ryrans.
Building.
O Ryrans daw. Ito yung sa bandang ano yata to? Asiana?
Oo.
Ano yan, ma'am? Restaurant?
Salon po.
O, salon.
Chinese salon.
Ayan, mga kababayan. Ang gaganda nila, madam. Oh. Ayan. Ayan si madam.
Hello.
Ayan. Anong pangalan niyo, madam?
Rose Ann.
Roseanne.
Tumonlon.
Anong probinsya niyo, ma'am?
Zamboanga, Sibugay.
Oh, ayan, taga Zamboanga, Sibugay. Ito si ma'am, nasa likod natin. Tanungin din natin. Anong pangalan niyo, ma'am?
Camila.
Camila.
Camila Joy.
Camila Joy. Anong probinsya ni ma'am?
Tagalog po.
Oh, ayan, Tagalog si ma'am.
Tagalog lang.
Ayan sila ang free ride ni Kuya ngayon sa taxi. Papasok na kayo, ma'am, no?
Oo.
Ano pa kaya, pangilang beses nyo na po yan, ma'am, na free ride kayo dito?
Ngayon lang.
<laughs>
<laughs> Ikaw ba, Camila? Ano?
Ngayon lang din.
First time nyo ba?
Ngayon lang din, di
First time?
First time.
ba?
Oh.
First time lang kami nasakay ng vlogger.
Ayan si ma'am. First time daw po nila namasakay. Ayan sila, ma'am. Anong pangalan ng salon nyo, ma'am?
Yumi Salon.
Yomi Salon.
Dito po tayo.
Ayan. Tinuturuan tayo ni ma'am para papadali.
Para shortcut kasi ano, 12.
Oh. Oh, di ba? Yung gusto magpasalon dyan, mga kabayan, ayan sila ma'am.
Kasi
Ayan sila ma'am. Sila nasa salon ngayon. Ayan. Panoorin, eh, tingnan natin yung salon nila kasi mukhang ano, maganda naman yung salon kasi magaganda yung trabador eh. <laughs> Ayan. Ayan, message ma'am kung ano pakiramdam ma'am na nasa free ride. Nagulat ba kayo nag-offer ako ng free ride?
Oo, kasi ano, libre lang.
Karamihan ano, may
Karamihan maningil.
Karamihan, galit pa nga pag ano, pag mini-metro lang kasi daw nang dadaya daw na yung gobyerno eh.
ano na?
Nang dadaya na daw.
Sige, labas niyo yung sama ng loob niyo. <laughs>
<laughs> Nainis ako dun eh. Nung time na nawala yung wallet ko, be.
Mm.
Siningilan din kami ng ano, 100, dalawa lang kami. Ang lapit lang.
Ngayon, nakabawi kayo ma'am kasi libre sakay.
Oo.
Oo. Eh, siyempre kasi, nasanay kasi yung ibang taxi dahil sa pormahan nyo parang ang dami nyong pera.
Oo.
Pero hindi naman tayo ngayon ganon. Ayan si ma'am. Ayan, mga magagandang dilag tong sakay natin mga kabayan. Ayan, nakita nyo naman siguro si ma'am.
Hello po, subscribe niyo si tatay.
Ayan. Papasok sila ng trabaho. Ngayon, first time nila sa free ride ni Kuya. Mga kabayan. Ayan. Punta kayo dito sa ano, sa salon nila ma'am.
11:48 na po. Abot pa tayo.
Titingnan natin yung salon nila ma'am para ano, pagbaba nila para makita nyo rin yung labas. Para yung gustong magpasalon, punta po kayo. Ipopromote na po natin yung tindahan nila ma'am. Ayan si ma'am oh. Diba? Taga Zamboanga, Sibugay si ma'am.
Layo, no?
Pero kung tatangkain yung ligawan si ma'am, medyo malayo-layo. Single ho ba si ma'am? Single?
<laughs> Hindi. May anak na.
Hindi. Pwede naman maging single yung may anak, ma'am.
Hindi. May tatay din.
Ah, may tatay. Si ma'am, kayo ma'am, taken na rin, taken na din daw pala sila lahat.
Di po, taken na. <laughs>
Huwag na kayo magtangka mga kabayan. <laughs> Ayan sila mamang free ride ni Kuya ngayon, ngayong araw. First time nila sa free ride ni Kuya, kaya nagtaka sila dahil sabi ni ma'am kanina, metro lang. Kasi dala sila sa mga taxing contractor. Ayan sila ma'am. Ayan mga kabayan, itong araw na to, Lunes, free ride tayo. Ngayon sana, ano, pag nag-offer si Kuya sa inyo, hindi man kayo lahat maisakay ni Kuya, pero tiyak sa araw-araw free ride. Ayan sila madam, ayan. Ayan.
Hindi ka ba nalulugi sa ano?
Ha?
Hindi ka nalulugi.
Hindi naman, para sa inyo talaga yan ma'am. Sabi nga, walang imposible sa mabuting kalooban. Kasi kung lahat na lang kami magbibigay ng presyo sa inyo, ay di ba? Wala na.
Kanan tayo dito, tay.
U-turn tayo dito kuya.
Kanan tayo dito.
Oh.
Sabi nga ni Robin Padilla, Sabi nga ni Robin Padilla eh, talaga lang ha. Ayan sila ma'am. Medyo malapit-lapit na sila. Diretso lang ma'am.
Opo.
Ayan. Sila ngayon ang bahagi ng free ride ni Kuya. Message lang ma'am, malapit na kayo. Para sa mga mananakay ng taxi, ano bang masasabi nyo dahil may free ride pala?
Sakyan niyo na si tatay.
<laughs> Hanapin niyo na si tatay. Huwag niyo na yung ano yun na siya yung maghanap sa ano, sa inyo.
<laughs> Kasi hindi tayo
Kaliwa po tayo dito.
nakikiusap sa pasahero sa baba. Dahil ang hanap nila taxi, kaya sila nakakakuha ng free ride ni Kuya.
Yeah.
Ayan.
Sa pinakadulo po tayo.
Pinakadulo ka kanan.
Dito na po. Yan na po yung.
Ayan. Ayan si ma'am.
Subscribe po kayo kay tatay.
Papasok pa ba? Hindi na?
Hindi na po.
Doon lang po.
Ah, sige.
Salamat.
Ayan, pangalan ng ano ng tindahan nila.
Silipin niyo yung salon namin.
Ayan, nakita nyo po ba yan?
Thank you po.
Ayan, ibababa natin.
Ikaw Salon.
Go Salon. Ayan. Kita nyo ba yan sila ma'am? Ayan. Oh.
Thank you po.
Oh, sige, thank you, thank you.
Thank you so much.
Ingat kayo ma'am, ingat.
Ingat
Ayan.
Salamat po.
din.
Oh, ayan, ayan, ayan. Ayan sila ma'am, ayan. Oh, di ba? Ayan sila. Ayan, ang gagandang ano, ayan. Ayan mga kabayan. Panibagong free ride na naman ni Kuya. Bye-bye sa inyo mga kabayan. Pa-subscribe na lang and share. Bye-bye.